D J Wesley John Bad Luck.
Today is mag may battle kami sa Cabugao Norte Pavia, organized by R E C Soundworks ng Broadway. So kasama naman yung Box Plus, Mabian Crew. Time check kasi five forty pa naman. So kape muna ako ng black coffee. Ang galing Canada. So kape tayo mga sir, black coffee tayo kasi para mas healthy. Walang sugar to. Estimate ang mga four kilometer lapit eh. Hindi ah. Mga ano, mga eight or ano ah. Lapit na di. Malapit na dito yung Cabugao Norte Pavia. Oo nga, eh, ano yan. So time check mga sir, sa six oh six, hinihintay na lang namin si Nonoy para maka O T W na kami sa venue mismo. So iwan ko pa ba't nagtagalan siya, siguro nag-apply pa ng mga skin, skincare routine niya. Aga pa ba? Time check mga sir is uh, seven twenty-two, hindi pa nagsisimula pero tapos na yung setup namin. Yan, halos sa uh, kompleto na yung ay hindi pa, may kulang ata na entry pero nag ano ata na kaka-announce na ni Mike ni ano ng R E C na may isang nag-cancel na D twelve. So the show must go on, okay lang yan. So kami wala pang tap ng kuryente. Benchel din ako, yung manugtap kami na, why di oh? Sino mo ta? Hindi sa magtap ko no. Ngita sa manugtap. Shoutout sa Kadayo Brothers. Eh ano, utod mo din.
Sa balay pa, karon pa tumato.
Balay. Shoutout Benchel da.
Kita ka na te, Jesus puli na.
Mata white sa, ang gusto niya pula na.
Wala mo lagi to yun na.
So all set naman ah. Sa D fifteen class B kompleto. So as always, si Judge lang palagi <laughs> katabi namin. Mapadagdag na namin ko ah.
Oh, pila ka daw pula mo? Hindi na ito mga rapan, boss. Bugas na ako, bugas na ako na. So ito yung parapon niya sa mga magtitiket. May mixer pa pala. Mamaya i-kompletuhin natin. Ano? Original na ano, uh, compressor limiter. Then rain na ano na may t-shirt pagid nga ano. So ano na, may gagawa ka mo ah. Araw. Hmm. Ah. Ito yung mini mixer. Brought to you by R E C Soundworks. Ah, ah, Behringer C N X. So ayan mga sir, kaya palabasin, palabas muna kami.
Wala na ka mo
Wala man ticket, wala na mga wala ticket. <laughs> Wala mga wala ticket.
Eh, eh. Abe. Mga mga leng ta kay wala ni sila inog bakalo. Ba. Oh. Why ka mo nagbakal? Master vlogger oh. Master O X wala nagbakal ticket. <laughs>
Ay, ready mo lang. Ah, sige. Oh, lang kayo. Ano, pa ano man bugas na ako nung karon na.
Ang
Sino sa ba man? Sawal sawal sawal.
Tuktok sir, ah. Tuktok Tuktok amon speaker yo.
K two G K. D J Peter John Lunta. D J J B Catedrilla.
From the cleanest and the greenest municipality and the pride of Calino. The only one with personalized amplifiers and speakers. This is K two G Mini Sound of Calino, Iloilo. Owned and managed by Mister Michael Gonzalez.
Ano? Good line niya, local speaker yun, ano eh?
Check. All right, thank you so much, K two G. Best sound, powered by Avalanche Christian Soundworks, no, from uh, Pavia, Iloilo.
Ano ka yo.
Okay, stand by once again for uh, weapon man, ang talang operator, speakers, paano yung official music niyo? Dito sa may uh, kay uh, D J Eric Matlife. Okay, kay uh, pagtapos na ron, kung check na ang uh, ito, eh, ang mga speakers. Oh, sige. Uh, before kita mag-start, oo, uh, maga uh, aton nga proper gid, no? Testingan ta na aton mga official music, okay? Tandawan na, ipa-check na yung mga speakers kung may uh, eighteen na or twenty-one sa dikin si Kurt Gordy. Okay? So, by once again, final three minutes sound check, no? Powered by uh, C B R and uh, Newdanium speakers. Twenty minute sound.
Ano kaptan mo, boss? Sino na kaptan mo? Oh, yeah. Oh, wala, wala, wala.
D J Wesley John Bad Luck.
Oh, dyan.
D J Wesley John Bad Luck. D J Wesley John Bad Luck.
D J Wesley John Bad Luck.
Mapalo kami strictly sa rules. Kag mapalo din kami. Pero, para matawa ang tanan kang benefit of the doubt, para para minsan sa tanan, ang obrahon natin is judgingan ta tanan. Pag-judging ka tanan, kag pagwa kang result, kag pag-amo ang result, pabuksan ta ang kwan, ang dust cap ni Judge kag ni three D C nine. So, may, kung amo bida ang place ni Judge, amo bida ang place ni three D C nine, kag pagtapos, pagbukas kang dust cap, pagtakas, pag singko, makit na ang uh, award. Paglapaw singko, automatic disqualified. Ang sunod ka na, amo ang masaka sa babaw. Agree? Ayos? Kay madali kita mo, kag para matawan tanan kang ampang. Kay kung kami lang, kung kami lang, disqualified kitang duwa. Tigari, ang mga judges natin, kag ang tanan kami, manang man gusto ta fair fight lang. So, amo na lang ang aton nga kwan.
Nandito tayo ngayon sa ano, owner of Mega Blast Premier Audio. Abangan sa ating ano, di dalawa sa t-shirt ko ano.
Sino di gusto mag-shot-shot sa inyong player di, oh? Dire may buhay, no? Arte, oh.
They confirm ng isyo, no? Di ara sa nga balanay. Ah, confirm ang five inches, ah. five inches, ah, confirm.
Galing, galing controversial to.
Isa five point five ito ya.
four point nine lang gani oh.
Time.
Oo. Testing naman to. Minus point one.
So kakatapos ng event and uh, sobrang busy kami kaya hindi hindi ko na nabidyoan yung mga awarding. Uh, nag, nag ano kasi kami nag nagingagawan. Nahigpit ng ano ng maaga para makauwi or makapahinga na. So thank you again sa mga ano sa R E C Soundworks sa ano sa pag-invite sa sound show na yun. So thank you again mga sir. Uh, see you in the next video. Tapos si